Saan agad mapupunta yung kaluluwa ng isang tao kapag siya ay namatay na? Meron pong dalawang patutunguhan yan. Yan po yung langit at impyerno. Ngayon mga kapatid, ito po yung tatandaan nyo. Yung mga taong nanampalataya sa ating Panginoong Kristo, hindi agad yan mapupunta doon sa bagong langit at bagong lupa. After pa po yun ng judgment. Ganon din po yung mga namatay na wala kay Kristo o yung mga makasalanan. Wala pa po sila doon sa lake of fire. Kaya po sinasabi natin na wala pang tao sa impyerno. Doon mismo sa dagat-dagatang apoy. So mapupunta pa lamang yung mga kaluluwa ng tao doon after ng judgment. Ngayon mga kapatid, pagkatapos na pagkatapos mamatay ng mga tao, saan sila mapupunta? Meron din pong dalawang patutunguhan yung mga tao pagkatapos nilang mamatay. So nalaman na po natin na yung mga makasalanang tao, yung mga walang pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, mapupunta sila doon sa tinatawag natin na intermediate hell. So pansamantala, doon muna po sila hanggang dumating yung final judgment. So masasabi na natin na impyerno na rin po yon. Kasi doon rin naman patungo yung Hades pagdating ng panahon. Itatapon yon sa lake of fire. So wala na pong balikan yon. Kapag nasa Hades ka na, impyerno na yung patutunguhan mo. So pansamantala lamang po yon. Ngayon mga kapatid, sa mga mananampalataya naman ng ating Panginoong Kristo na namatay na, sila po ay diretso na agad doon sa piling ng ating Panginoong Kristo. Hindi pa po yan doon sa bagong langit at bagong lupa. Ano nga po bang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Ang sabi nga ni Apostol Pablo sa Philippians chapter one verse twenty-three, I am torn between the two. I desire to depart and be with Christ, which is far better indeed. Nabanggit din po ito ni Apostol Pablo sa Second Corinthians chapter five verse eight. We are confident then and would prefer to be away from body and at home with the Lord. So malinaw mga kapatid, ayon kay Apostol Pablo, pag namatay ang isang mananampalataya, yun nga, sinasabi niya yung sarili niya, diretso na agad siya sa piling ni Kristo. Yun po yung patutunguhan ng mga mananampalataya ng ating Panginoong Kristo pagkatapos mamatay. Yun po yung intermediate heaven. Pansamantala muna pong dyan yung mga kaluluwa ng mga mananampalataya, and then kapag nagunaw na yung mundo after judgment, sabay-sabay po tayong mapupunta doon sa bagong langit at bagong lupa. So magkakaroon pa lang ng bagong langit at bagong lupa pag nagunaw na yung mundo. Wala pa pong bagong langit at bagong lupa kasi nga, hindi pa gunaw yung mundo. Yung intermediate heaven at yung intermediate hell, hindi po ito yung purgatorio. Once kasi na napunta ka na sa intermediate heaven, wala nang balikan yon. Ibig sabihin, palangit ka na talaga. Pag nasa intermediate hell ka naman, sa Hades, papunta ka na rin ng impyerno. Hindi na rin po yun mababago. Yun na ang kapalaran mo. May mga kailangan lang kasing mangyari na mga propesiya at may mga hinihintay pa na kailangan maganap para mapunta yung mga tao sa tinatawag natin na eternal destination. Yun nga po, para sa mga mananampalataya, ito yung bagong langit at bagong lupa. At para sa mga hindi mananampalataya, ito yung lake of fire o yung dagat-dagatang apoy.